Gagamit ang pamahalaan ng Artificial Intelligence o A I para mabilis na matukoy ang mga irregularidad sa infrastructure projects. Si Kenneth Paciente sa report.
Sa harap ng issue ng maanomalyang flood control projects, mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang nagsabi na tuloy-tuloy ang reformang gagawin ng pamahalaan para maisulong ang katapatan, integridad at pananagutan. Dahil dito, sabi ng Pangulo, ikinakasa na ngayon ang pagbuo ng Transparency Portal na magbibigay ng access sa publiko sa mga impormasyon patungkol sa mga proyekto. Kabilang na ang detalye ng mga kontratista, mga ahensyang nagpapatupad nito, maging ang lokasyon at estado ng proyekto.
Ibig sabihin, babantayan natin ng, uh, ng husto every step of the way. Bawat uh, bawat bawat uh, ano sa bawat bawat hakbang sa prosesong ito ay babantayan natin na mabuti para pag may nakita tayong uh, hindi tama nagawa o against uh, against the rules, against the rules and regulations, ay uh, makikita natin kaagad at hindi na natin pababayaan na ma- makikita lang after two, three years, kagaya na nangyayari ngayon.
Ipatutupad din anya ang sistematikong reforma lalo na sa disenyo ng proyekto, pag-aalok at pagkuha ng kontrata, at mga sistema ng pagbabayad na lahat anya ay naglalayong paigtingin ng transparency, matiyak ang seguridad ng datos at maiwasan ang mga pagkakataon para sa katiwalian.
Upang matiyak naman na ang pondo na, na, na nilalabas natin para sa mga proyekto ay talagang tapos na. Dahil marami tayong nakita, completed, bayad na, hindi mo naman mahanap yung project, ghost project. O kung may makita kang man project, hindi kumpleto, substandard. Kaya uh, patitibayin natin ang, uh, ang proseso para tiyakin natin na lahat ng kontrata ay uh, ma-implement na mabuti.
Ipinunto rin niya na kailangan gamitin ng epektibo ang teknolohiya, lalo na ang artificial intelligence, na malaking bagay anya para mapahusay ang pagsubaybay sa mga proyekto at matukoy ang mga irregularidad sa pagproseso ng mga kontrata at pisikal na pagpapatupad ng mga proyekto.
Meron tayong smart technology para tignan kung ano ba talaga ang standard, kung maganda ang pagkaayos. Ito tinitignan yung kung talagang linalagyan ng rebar, kung talaga kung makapal talaga yung, yung uh, konkreto, yung semento sa tamang uh, specification. Yung isa pa naman, yung isang uh, smart technology na gagamitin natin, yung aking nabanggit, titingin sa proseso ng kontrata para pag may nakitang uh, hindi tama, ay sasa, ma, ma, makikita natin kaagad. Maglilista yan, eh, makikita natin, babalikan natin at imbestigahan natin bak- bakit ganyan ang nangyari.
Sa kabila ng mga reformang ipatutupad, binigyang bigat din ng Pangulo ang papel ng publiko para maisiwalat ang mga katiwalian.
Lalo't mula nang umarangkada ang sumbong sa Pangulo website noong Agosto, nasa mahigit dalawampung libong reports na ang natanggap ng pamahalaan.
Napakahalaga ng impormasyon na ibinibigay ng taong bayan sa ating pamahalaan na malaking, madaming impormasyon na hindi namin makukuha kung hindi sa inyong sumbong. Kaya't ipagpatuloy po ninyo yung inyong pag-report sa amin kapag meron kayong nakita na dapat tignan, dapat imbestigahan, dapat pag-aralan.
Ang Sumbong sa Pangulo website ay inisyatiba ng pamahalaan kung saan rektang makapagre-report ang publiko ng anumang irregularidad na nakikita nila sa mga proyekto sa kanilang lugar. Kenneth Paciente, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.